Ito, konting kaalaman lang mga boss tungkol sa pagpapalit ng gulong. Ayan. Pudpud na tong gulong natin, labas na yung ply. Pero itong pinakikita kong ito ay stock. So, stock ng gulong ng version 2 Yamaha NMAX. Ayan. So, magpapalit tayo ng gulong dahil labas ng mga ply nito. Ang naisip kong ipalit ay ito, Continental. Ayan yung brand, Continental. Sabi sa akin, magandang ang gulong daw to kasi ka-level niya si Michelin at saka si Pirelli. Ayan. Sila daw yung magkaka-level. So, mas mahal lang si Pirelli at saka si Michelin. Pero si Continental, subok yan.
Mga tama lang ng bato yung mags mo, boss.
Ito yung gulong ko, upod na, kaya dapat palitan na natin. Para sa akin, ang pinili kong gulong kasi yung Continental dahil subok yan kahit sa mga kotse, ayan ang mga nakakabit. Lalo na pag mga ano, yung mga high-end yung mga sasakyan nyo or motor nyo, ayan yung mga mismong nakakabit. Pirelli, Continental, at saka yung ano, Michelin. Ayan talaga yung mga nagpipilian niyan. Pirelli to. Ayan, pinakikita ko sa inyo itong Pirelli Diablo. Ayan, itong Pirelli Diablo, iba yung pangkamot niya sa pangkamot ni Pirelli Angel.
Kasi papalitan na ng ilaw.
<clears throat> Ayan. Ito yung kay Pirelli Angel, medyo marami siyang detalye. Ayan, yung mga pangamot niya. Medyo ano siya, madetalye siya. Pero tong si Diablo is konti lang, pero ano naman to, wet and dry din siya, sports. Ayan, pareho rin nung pinili kong gulong. Yan. Eto, meron naman sila mga ibang gulong dito, pero nagustuhan ko talaga yung Continental. Kaya ayun yung pinili ko. Yan. Sabi sa akin ni Kuya, ano daw to, makapit, tas subok daw to. Kaya eto talaga nagustuhan ko. Yung ano daw nito, yung kapit nito is kahit na basa yung sahig, makapit siya. Tingnan nyo yung entrada mga boss, medyo malapad, maganda siya tingnan. Yung entrada ng gulong niya medyo lumapad ng konti sa version 2 NMAX ko. Kaya maganda siya tingnan, medyo naging ano, sporty ang dating. Kasi ayan yung gusto ko, kaya pinakikita ko sa inyo itong design nung ano, Continental. So, pag namili kayo ng gulong, pwedeng Pirelli, pwedeng Continental, pwede ring Michelin or any brand, bahala na kayo. Pero ito, pakita ko sa inyo safety reminders sa gulong. Ayan.
Dapat double check lagi rito sa safety reminder natin. Itong magse-save sa buhay natin. Kaya dapat laging tandaan yan. So ayan, nilalagyan ng konting grasa ni Kuya yung mga tornilyo. Kakabit na niya. Tapos ayan, naayos niya na maigi. So kaya talagang Continental yung gusto ko. Number one kasi sa pagra-rides namin, laging basa yung mga dinadaanan namin. Minsan umaambon, umuulan, kaya safety. Yon, safety first. Yan, natapos na, kaya pwede na akong umuwi siguro neto. Yan. Pero may sasabihin pa yata si Kuya. Ayan o, sasabihin niya.
20 to 40 kilometers, bossing. Yung break-in rate, yung break-in kilometers niya. Tapos yung standard na PSI niya, 33 po.
Ah, okay. Okay, thank you. So ayan, tapos na ang aking pinalit na gulong. Lagi natin tatandaan, kahit mahal, dun tayo sa mahal, safety. Huwag tayong bibili ng mura pero mabilis tayo madisgrasya. Tandaan nyo yan. So sana may natutunan kayo guys. Salamat!